Hello mga idol, karon mga idol na dito sa atong probinsya idol oh. Ug adto ta karon idol na adong sa among ibanan idol, sigubanan na puso idol, tubig. Idol ah. Ito ang daanan mga idol oh. Yan ang aming daanan. Oh. Yan mga idol, samahan niyo na mga idol ha. Makita niyo naman ka ano kalayo mga idol. Ang ibanan namin iig iibig iigaw ano, aming iigib ng tubig idol ba? Uh, puso. Ito mga idol oh, layo-layo na ang aking nalakad. Yan. Sa Bisaya idol, mga sagubanan idol, puso. Yan, danahan natin mga idol. Oh, may dalawang gut. Oh. Ganyan ang ito idol. Nasa patag na tayo mga idol. Oh. Oh. Mga gut. Ito na aking dinaanan. Oh. At lang ka na hindi sa kamalay mga idol. Oh. Ay, nag-unsa mo diha. <laughs> Oy mga idol. Kalaagi ko. <laughs> Ang naa na taron guys mga idol. <laughs> Ay, shout out sa atong mga idol. Wala mo sa gubanan rin mga idol oh. Unaan na sila doon nagtabok di. Ay, shout out sa atong mga one dia followers, mga idol.
Tabang do.
Ikaw sama dia amon. Ah, diha de lali.
Isa. Isa.
Oh, mo na mo sa gubanan mga idol oh.
Isa.
Oh.
Isa. Isa.
<laughs>
Ah. Ay sa. Mama. <laughs>
An nanam day dire di ay. Oh.
Ay sas.
Yan, thanks for watching mga idol, ingat. Benz Ytang.